Okay, magbigay kayo ng color.
Red.
Red, orange,
Orange. Pink.
pink,
Green.
green,
Purple.
purple, blue, brown, yellow, maroon, black.
Blue. Brown. Yellow. Maroon. Black.
Palakpakan naman natin sila. Naglalaing nga. Hoy, Asian! Pare! <laughs> Ang gagaling ah. Okay, next. Pag uwi niyo sa bahay, tanghalian na. Lunch na. Pag uwi sa bahay, lunch na. Ano ang gustong-gusto mong niluluto ni nanay na ulam?
Adobo.
Adobo. Sinong kaninong anak to?
Pamangkin.
Kanino na pong anak tong maliit na to?
Pamangkin po.
Ah, pamangkin po. Ah, adobo. Ikaw?
Isda.
Isda. Anong luto?
Pirito.
Prito. Nag-imas. Prito.
Alam ko sasagot ni Karen Bacon.
Jacksay.
Chop suey. Ah, chuchan. English. Chop suey.
Gulay.
Anong gulay?
Sitaw.
Sitaw na.
Adobo.
Ah, adobong sitaw. Ikaw?
Itlog.
<laughs> Itlog ang tanghalian ni Pogi. Ikaw naman?
Hotdog.
Hotdog! Hmm. Ang breakfast yun ah.
Sinigang.
Sinigang na? Sinigang na pansit. Meron pa sinigang na pansit? <laughs> Nagtuturo na naman tong mga chismosang to. <laughs> Ano? Sinigang na?
Isda.
Isda. Ikaw naman, bebe.
Gulay.
Gulay. Anong gulay?
Yung meron pang meat.
Merong meat tapos
Hmm, wala na.
ano pa? Anong luto yun?
Meron pang isang gulay.
Ano pa?
<laughs> Naluto na.
Sarap.
Magic sarap? Ano naman kasi chismoso ka talaga. Ah, sige na. Okay, next. Ito naman. O, ikaw!
Ham. Tocino.
Tocino. Tapos ham. O, palakpakan natin sila! Yehey! Ang gagaling. Sumagot na! Mukhang walang matatanggal. Ayan. Okay, ready? Next na? Next na? Okay, next. Nasa bahay kayo, di ba?
Sino?
Maliligo ka na!
Hindi.
Papasok ka na uli sa school. Pupunta ka sa banyo. Ano ang makikita mo sa loob ng banyo?
Sabon.
Sabon?
Shampoo.
Shampoo?
Panig. Toothpaste.
Toothpaste?
Toothbrush.
Toothbrush?
Tay! Tugit ka. Buti na wala pang kumakain. Ano makikita sa loob ng banyo?
Tae.
<laughs> Sabi ko na ako, lumarap doon. Nanay mo tuwan-tuwa, tay. Buti na lang hindi pa kainan. <laughs> Ano makikita sa loob ng banyo?
Shower.
Shower! Very good!
Shower.
Ano?
Inidoro.
Inidoro. Binago niya rin sagot niya. <laughs> Inidoro na lang. <laughs> Ikaw.
Tabo.
Tabo. Very good.
Timba.
Diba?
Sabon.
Sabon, may sabon na! Sino nagsabi ng sabon? Oh, matatanggal ka na. Oh, sige, bigyan ng chance. Oh, last na to ah. Ikaw naman.
Towel.
Towel, very good. O, palakpakan niyo naman sila. Ang galing nila sumagot. Ayan. Oh, gusto niyo pa? Next. Okay, pagpapasok ka na sa school, ay, hindi pa tapos. Iinom ka rin. O, sige, inom muna kayo. Bilis. O, inom ka rin. O, sige, inom pa kayo. Saan po yung sa akin? Nay, sa akin, Nay. Wala ako. <laughs> Thank you, Nanay. Alright, so next. Okay, okay na. Ready na kayo? Ready na kayo? Sino ang lagi napapagalitan ng nanay? Ayan, ayan. Nagtataasan ng kamay. Ano kayang dahilan? Bakit kaya pinapagalitan na nanay? Alright! So, lunch na. Nakarating na ng banyo. Papasok na kayo. Nag-M L ka pa. Late na. Oh, pag